Sa mga edad na 40s, 50s at 60s ay panahon ng maraming opportunities para makabuo ng financially stable na buhay. Ngayon ang right time para ituon ang pansin sa mga positive steps na pwede mong gawin para sa kinabukasan. Alamin ang mga usual financial mistakes sa yugtong ito ng buhay para maiwasan mo at maging positive at financially sufficient ang iyong future. Mga sinasayang na oportunidad. Sa mga edad 40s, 50s at 60s, maraming pagkakataon na may ilang opportunities na sinasayang sa halip na mas lalong ma-improve ang financial status. Ang parating dahilan ay ang pagiging sobrang busy sa araw-araw na cycle ng buhay. Nakakalimutan natin na mag-pause muna para pag-aralan ang ating sitwasyon sa buhay. Narito ang ilang halimbawa ng mga ganitong oportunidad. Isang mid-40s na empleyado na ayaw pa rin magpalit ng trabaho o career kahit affected na ng artificial intelligence ang work industry. Tulad halimbawa ng isang market research analyst. Ang AI ay kaya mag-analyze ng mas maraming datasets para i-predict ang mga trends and customer behaviors. Tagilid din ang mga proofreaders at translators. Ang AI translation, kagaya ng Google Translate, ay kayang-kayang gawin ito kahit gaano pa karami ang may kailangan sa araw-araw. Kapag effective ang AI, mas konting tao na lang ang kailangan. Nanganganib ang marami na mawala ng trabaho. Kailangan mag-upskill ang sinuman na naaapektuhan ng ganitong pagbabago o humanap ng ibang karir na may mas stable na future. Kaya tingnan mo kung ang linya ba ng trabaho mo ay inaagaw na ng AI. Nasa 50s na mag-asawa, fully paid na ang bahay pero hindi na nag-i-invest. Achieve na ang pangarap na magkabahay. Wala na rin binabayarang utang, ngayon ay may extra pera pumapasok buwan-buwan. Ngunit nagagastos lamang ito sa mga bagay na hindi naman kailangan. Sayang kung hindi na mag-i-invest para gamitin ang surplus na pera para makatulong sa tulad ng maagang pagreretiro. Tandaan mo rin na ang gastusin ay hindi tumitigil kapag ikaw ay retirado na. Kapag walang plano sa surplus na pera, mas nagagamit ito sa mga flashy gadgets o kaya naman sa mga nicer cars. Ang tamang paggamit ng mga extra cash para sa retirement savings ay maaaring magbigay sa inyo ng kakayahan na magretiro na mas maaga kaysa sa 65. It's totally fine to enjoy rewarding yourself, pero dapat hindi nito naaapektuhan ang iyong financial progress. Isang 40 anyos na ayaw subukan mag-start ng sariling business. Tuloy-tuloy lang sa pagiging empleyado. May ipon na, walang utang, at walang dependents. Pero hindi sinasamantala ang pagkakataon magsimula ng sariling negosyo. Madalas iniisip mo na ang entrepreneurship ay hindi para sa'yo at hindi ito kasali sa mga options mo para yumaman. Pero marami ng tao ang yumaman sa pagiging entrepreneur.
At 40, hinog ka na sa life experiences at pwede ka pa mag-take ng mga risks. Perfect time to start a business. Sa edad mo, meron ka pang time na makarecover kapag hindi umayon sa plano ang lahat. Mas madali rin bumalik sa pagiging empleyado ang mga nasa 40s kumpara sa mga 50s at 60s. Isang mag-asawang nasa edad 60 na may sapat ng ipon para sa retirement. Dahil hindi namamalayang sapat na pala ang kanilang ipon, patuloy pa rin sila nagtatrabaho ng ilang taon kahit hindi na kailangan. Kapag past 60 years old ka na, mas nagiging mahalaga para sa'yo ang health mo. Maraming tao ang focus lang sa pagpapalago ng kanilang bank account balance habang employed. Nakakalimutan na mas kailangan mag-focus sa natitirang life balance. Ang retirement ay more time kasama ang mga anak at apo, ang iyong kabiyak at mga kaibigan. Unlimited time rin para sa mga bagay na enjoy mong ginagawa. Habang tumatanda, marirealize mo na you are slowly running out of time. Kailangan balance mo rin ang lahat. You need to be healthy to enjoy retirement. I-review nyo every year ang inyong retirement plan. Baka ready na pala kayong mag-retire nang hindi nyo alam. Walang plano. According to Benjamin Franklin, failure to plan is planning to fail. Ang hindi pagkakaroon ng kahit anong uri ng pinansyal o retirement planning ay tiyak na magdudulot ng paghihirap sa bandang huli ng buhay. Ang maagang pagpaplano at paghahanda sa iyong kinabukasan ay kailangan. Isa ito sa magdidetermina kung ikaw ay magiging financially well sa edad na 65 o patuloy na magtatrabaho kahit nasa 70s na. Sa yugtong ito ng buhay, ang simpleng solusyon upang masiguro ang iyong pagreretiro ay ang pagbuo ng isang komprehensibong plano sa pananalapi at masusing pagsunod dito. Ang maagang pagpaplano at matalinong pag-iinvest ay hindi lamang mga strategy sa pera. Ito ang pundasyon ng pagreretirong angkop sa iyong mga pangarap. Life gets expensive. Kapag meron kang mga kids, mortgages, health issues, aging parents, mas mahirap mag-ipon dahil sa mga ito. Kaya dapat mas maaga pa lang, may plano ka na. Kapag wala kang plano, baka late 50s ka na, saka mo lang ma-realize na huli ka na at limited na lang ang options mo. Retirement is not an age, it's a financial condition. Hindi ka retired kung after 65 ay kailangan mo pa rin magtrabaho. Pagtulong sa mga anak. Bilang magulang, masaya tayo na tumulong sa mga anak sa abot ng ating makakaya. Karaniwan na nag-stay pa sa bahay ng magulang ang mga anak kahit may trabaho na ang mga ito. Wise idea ang pananatili sa bahay upang makatipid at mag-ipon para sa sariling kinabukasan. Pero ang realidad ay maraming kabataan ang umaabuso sa sitwasyong ito. Inuuna ang paggastos sa luho, pangporma, barkada, at iniiwasan ang responsibilidad sa pera.
Bukod sa paglalagay ng tensyon sa relasyon ng pamilya, maaari rin itong magdulot ng pagkaantala ng pagreretiro ng mga magulang. Ang pagtuturo sa mga anak ng wastong paghawak sa pera mula sa murang edad at ang tamang plano para sa future habang sila ay lumalaki ay makakatulong upang mabawasan ang pasaning pinansyal ng mga magulang. Para sa ilang magulang na may mga anak na naninirahan pa sa bahay nila, maaaring maging epektibo ang maayos na pag-uusap kung kailan na ba talaga ang tamang oras para tumayo sila sa sarili nilang mga paa. Walang insurance. Karaniwan ang isipin na hindi naman mangyayari sa atin ang mga masasamang pangyayari, tulad ng malubhang karamdaman o maagang pagkamatay. Yung bang para lang ito sa ibang tao, hindi para sa iyo. Pero mali ang assumption na ito. Ang mga ito ay dumarating sa buhay natin at hindi malayo ang posibilidad na mangyari rin sa iyo. Habang tumatanda, humihina ang ating kalusugan at mas tumataas ang chances na tayo ay magkasakit. Kaya't kailangan pag-isipan ang pagkakaroon ng sapat na personal insurance upang maprotektahan ang ating sarili at ang ating pamilya laban sa mga hindi inaasahang pangyayari sa buhay. Tulad ng health insurance. Swerte ka kung nakatira ka sa isang first world country na may maganda at libreng health system. Kung nasa Pilipinas ka, sa kasamaang palad, mahal ang magkasakit. Hindi sapat ang PhilHealth para makover ang lahat ng gastusin. Ang health insurance ang magsisilbing safety net kapag na-hospital ka. Masisiguro mo pang makakatanggap ka ng agarang lunas kapag kinakailangan. Kailangan mo rin ng income protection insurance na proteksyon kapag ikaw ay hindi makapagtrabaho dahil sa isang serious injury. Ang pagprotekta sa iyong kita ay dapat bahagi ng iyong financial plans. Pwede mo rin i-consider ang life insurance kung medyo malaki pa ang home loan mo. Para sa ganon, kung sakaling mangyari ang hindi dapat, ay ma-cover nito at mabayaran ng buo ang mortgage mo. Wala ka pang utang na iiwan sa pamilya mo. Hindi diversified ang mga investments. Isang common mistake sa yugtong ito ng buhay ay ang paglalagay ng halos lahat ng ipon sa iisang uri ng asset o investment. Dahil dito, delikadong lahat kung ang asset na iyon ay biglang bumagsak o mawala ng halaga. Halimbawa, ang real estate investment ay karaniwang matatag. Ngunit hindi ito ligtas sa mga pagbagsak ng presyo sa market, sa isang region o sa buong bansa, pati na rin sa mga natural disasters. Lalo na kung ang lahat ng ari-arian ay nasa iisang lokasyon lang, maaaring malugi dahil sa pagbaha at landslide.
Kakulangan din sa diversification ang issue ng illiquidity o kapag mahirap ma-convert ng isang asset sa cash kapag kailangan. Kapag hindi madaling maibenta ang mga asset, problema rin. Kabilang dito ang mga ari-arian, gaya ng bahay o maliit na negosyo. Isang halimbawa, sa edad na 55, maaaring sa palagay mo ay ready ka na mag-retire. Pero kung ang tanging asset mo ay ang bahay na tinitirhan at ang contributions mo sa SSS o GSIS, kailangan mo pa na magtrabaho ng maraming taon. Bakit? Illiquidity. Hindi madaling ibenta ang sariling bahay, lalo na kung doon ka rin nakatira. Ang solusyon, mag-invest din sa mga liquid investments, gaya ng mga managed funds, share portfolios, o iba pang investments na madaling makonvert sa cash kapag kinakailangan, para ready ka kapag may mga emergency. Nasa time or term deposits lang ang pera mo. Sigurado ang interes sa time deposit sa ating mga bangko. Ito ay tinuturing na safe investment. Pero may mga weakness ang time deposits, tulad ng illiquidity. Hindi ito madaling ma-access. Kapag kailangan mong i-withdraw ang pera mo bago matapos ang term, ito ay may kasamang penalty fee o kaya'y mawawala ang buong interest. Kaya hindi maganda para sa biglaang pangangailangan o emergency. Ang inflation, kahit mukhang maganda ang interest rate sa papel ng time deposits, karaniwang mas mababa ito kaysa sa inflation. Dahil sa sobrang safe ng time deposits, mababa rin ang tubo. Habang iniipon mo ito, unti-unti rin itong nawawalan ng halaga. Ano ang mas matalinong alternatibo? Maraming pagpipilian mula sa mutual funds, unit investment trust funds, stock investments, bonds, hanggang sa diversified managed portfolios. Kikita ka na, hindi ka pa malulugi sa inflation. Ang mahalaga, hayaan mong magtrabaho ang iyong pera para sa'yo. Hindi basta nakaparking lang sa isang savings account. Ang do-it-yourself investing. Habang lumalaki ang ipon mo, dapat tumataas din ang level ng pag-iingat mo dito. Ang DIY na diskarte ay maaaring praktikal kung ikaw ay nasa 25 o 30 at may kaunting pera para maglaro o mag-eksperimento sa online trading. Pero pagdating sa mas seryosong yugto ng buhay, gaya ng pagbili ng investment property, big investments o pagsisimula ng retirement fund, hindi sapat ang DIY approach. Masyado nang malaki ang halagang pinag-uusapan, masyado na ring maraming scams, at napakalaki ng maaaring mawala kapag nagkamali.
Dagdag pa rito, mas komplikado na ang mundo ng investments ngayon kaysa dati. Kung hindi mo talaga gamay ang larangang ito, baka imbes na lumago ang iyong yaman, ay maubos lang ito. Ang pagkonsulta sa isang lisensyado at legitimate financial advisor ang isa sa mga pinakamahusay na hakbang para sa iyong mga financial goals. Pero pumili ng maayos. Kung ang advisor ay puro insurance lang ang ipinipilit sa'yo, walk away. Ang isang tunay na financial advisor ay dapat nauunawaan ang kabuuan ng iyong financial picture. Hindi lang puro insurance ang ibinibenta sa'yo, kundi gumagawa ng plano na akma sa mga goals, kakayahan at pangarap mo. Sa yugtong ito ng iyong buhay, ang mga financial decisions na iyong ginagawa ay nakakaapekto sa kinabukasan ng iyong mga anak, pati na rin sa iyong pagreretiro. Kung maiiwasan mo ang mga nabanggit na financial mistakes, mas magiging komportable ang iyong pagreretiro. Huwag mong kalimutan na mag-subscribe at i-like ang video na ito. Pakishare na rin para medyo marami pa ang matuto. Salamat!